Yo! What's up? Kumusta? So, bali ngayon, mag-hike tayo papuntang Mount Apo. Bali, sa mga di nakakaalam, itong Mount Apo is yung pinakamataas na bundok dito sa Pilipinas, which is nakalocate siya sa Davao. So, sa di nakakaalam, hike na tayo sa Mount Pulag, which is yung top three sa bundok dito sa Pilipinas, which is nakalocate naman siya sa Benguet or sa Kabayan Benguet. After natin mag-hike noon sa Mount Pulag, which is sa top, so nangarap na akong mag-hike papuntang Davao at para makaakyat sa Mount Apo. Ngayon, pupunta na tayo ng N A I A, tapos pupunta na tayo ng Davao. Let's go!
Ayan yan sa'yo, sir.
Eh,
<clears throat> Lagay na natin yan sa'yo, sir.
shout out kay Kuya. Yo! So ngayon, dito na tayo sa jump off sa Mount Apo. Sobrang lamig agad. <laughs> Bali, after namin doon sa N A I A, meron pa kami pinuntahan mismo doon sa pinag-pick upan namin itong van. Yan. six A M, kakain lang kami saglit. Tapos, akit na tayo doon. So, yun na yung quick view sa kanila. Pumick up sa amin. <laughs> Ito magiging tour guide namin.
Shout out!
Uy. <laughs> Shout out. Yan na, kinikilo na. Nakuha namin yung porter. Yung magiging tour guide namin. Sheesh! So, sa di nakakaalam, pwedeng, ayan, pwedeng mag-rent ng porter si kuya. So, twenty-five kilo yung inabot ng gamit. Kasama yung tent, kasama yung sleeping bag. So, lahat yun, twenty-five kilo. Ito yung iba namin gamit. So, medyo gumaang yung gamit namin dito.
Talaga, sir. Pero kung pag veterano, pero hindi naman talaga, ano, umaabot ng four A M.
Pwede ba kuya ito sa ano, sa beginner?
Alin po?
Itong Mount Apo.
Oo, pwede.
Kasi may porter naman eh, no?
Oo. Tinitignan din kasi namin una yung ano, kalagayan nila. Pag nakita namin sa uh, sa lakad nila, sa pacing nila, sinasabihan namin na back trail na lang. Kung hindi kaya, ganun.
Ah, ibig sabihin, pwede pa magbago yung dadaanan.
Oo, pwede.
So, yung...
Babalik ah, yung back trail, babalik lang sa dinaanan natin.
Pero yung napili po ba namin ano?
Circuit to, sir.
Ibig sabihin, may ibang dadaan ng
Oo, bababa tayo ng Binado. Lake Binado.
Venado, Lake, no?
Oo. Tapos, pupunta tayo dun sa Century Tree.
So, ngayon, ito pala nakikita namin view. Yun, ayun na yung the boulders. Unang entry nakita namin.
Ito kami ngayon. Sa Camp one muna. Tapos bukas dun sa summit. So, ikot pa Lake Venado pababa dito sa Sigadak Rock. Dito ulit. Yun yung semi-peak guys. Ayan yung boulders. Ayan, puti na yan. Ang ayoko na umuwi. <laughs> Kaya ba? Basic. Basic sa una lang. <laughs> May daan. Meron. Oh, good. Tilted. Oop. So medyo ideal din guys yung <laughs> magja-jogging pants. Pero sa inyo kung ano gusto niyo suotin. Kasi pag jogging pants medyo mainit. Ito na, may camp na. Basakan e-camp. nine, nine kilometer oh. Tsaka kami galing oh. Ang bakit din? Bughaanan. Has eight point six. Mars. Baka naman.
Pautang.
Mars. Ito kayo mapunta. Kami nang galing. Big Rock E-Camp. Almost.
Ayan. five point four five kilometers na lang pasamit. Bukas ng umaga, alas dos ng madaling araw kami alis. So yun, puro pataas. <laughs> Wala nang patag. Purong matarik. So alas dos na madaling araw kami alis. Baka hindi ako makapag-video kasi wala din na makikita tong GoPro. Tsaka safety first tayo. Gagamitin natin tong pole. Di kasi natin siya masyadong nagamit dahil maliwanag naman. Ito yung camp one. Meron silang C R dito kaya dito talaga ideal mag-camping. Tapos may water source. Balita. Sabi po din, no? Di tinipid. Lasang-lasa, ano? Suabe. Kuha tayong tubig, guys. Iniinumin natin bukas kasi walang <laughs> tubig so bukas. Walang water source daw sabi. Malapit na. Malapit na ano. Wala sa sarili.
Malapit na.
Entering the boulders.
Dito sa The Boulders.
Saan na tayo?
Coach. Coach tuloy.
Eh,
Hey. May sulfur na dito, no? Iba na yung amoy. Yan yung Davao City. Tama ba? Davao City yan, ano?
hindi pa sir. Dito sa likod, mamaya makikita natin.
Bulacan.
Digos City yan.
Bigos?
Ah.
Ah, Digos.
Ah, Digos City.
Pinakamalapit, ano?
Yan yung nakit namin, no? Diyan sa The Boulders, guys. <clears throat> Doon na si Porter sa taas, eh. Ang pakitin namin. Stay Davao City. Yan. Malakas, oh. Hmm. Umiiyak pagbabagal. So, sa Galbro. Dalawa na sila. Malamig. Uy. White sand. Dito na kami ngayon sa Crater Lake. After namin akyatin yan, no? Grabe, hirap. Kunti na lang. Okay, kunti na ba? Let's go.
Yung tubig. Sinusupit yung hangin. Malakas. Yo, what's up? First hike of the year. Finally, we are here in the Davao Summit, Mount Apo. Top one in the Philippines. Shout out! Explore Mount Apo. Wala tour guide namin, kuya. Thank you! Squeezy! Pero bababa pa kami ng Lake Pinado, doon kami mag uh, lipas ng gabi ngayong araw, tapos kinabukasan, yun na. Masyado na yung pauwi na rin na, pauwi na yun. Okay. Yun lang. Ride safe!